Dedikasyon at malasakit. Buong puso't malinaw ang layunin ni Dr. Rachelle C. Dela Cruz, isang pediatric nephrologist sa Philippine Children's Medical Center. Siya ang nanguna sa pagtatag ng kauna-unahang Children's Hemodialysis Unit sa bansa at sa paggamit ng hemoadsorption treatment na nagbibigay ng makabagong lunas para sa mga batang may chronic kidney disease. Ang pangarap ni Dr. Rachelle, hindi lamang maitaas ang quality of care at standards ng pediatric nephrology sa bansa, kundi ang mabigyan pa ang mas maraming batang Pilipino ng pagkakataong gumaling at muling mangarap.
Ako po si Dr. Rachelle C. Dela Cruz, Head ng Hemodialysis Unit, Lingkod Bayani.
Serbisyong may husay at saysay, puso, dangal at galing ang pundasyon para sa kabataang Pilipino, para sa bayan.